Yo, what's up mga pre? Nagbabalik na naman Clarence T V P H. So for today's vlog, no, pre, tuturuan ko kayo kung paano mag-parlay sa may ArenaPlus. So ang una nating gagawin, um, pupunta tayo dito sa may sports. Kapag nilagay nyo to sa may GCash, makikita nyo kagad doon sa may games. So ArenaPlus yun. Yun. So makikita nyo naman yung balance ko rito ay thirty-six pesos lang. So, susunod natin gagawin ay pipindutin natin tong sports para malipat tayo doon sa may mismong tatayaan natin. So, proceed lang. Ayan, view natin yung balance para kita. So, kita nyo naman. So, ito yung, uh, pwede nyo tayaan sa may parlay sports. So, and dito nga pala, makikita nyo naman dito yung single bet or yung parlay. So, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay yung parlay naman. So, kita nyo yan. So, sa parlay naman mga pre, ang gagawin natin dito ay tataya tayo ng maraming laro na pwede nating pagsabay-sabay na tayaan. So magsasanib yung mga times nila para mas malaki yung pwede mong panalunan kapag nanalo lahat ng teams na tinayaan mo. So for example, dito tayo tataya sa July four, bukas yan mga pre. Ah. So kita nyo naman dito. So example na lang mga pre, no. Ang winner yung, ito yung overall na panalo ng team sa isang game, ha. Tapos yung handicap naman, dito nyo makikita yung, yung may plus minus. Ayan, kita nyo diba, may plus minus. Ayan, napindot ko. So ito namang over naman, kita nyo yung mga score nila. Dapat over sa ganyan yung mga points nila. Total points ba? Ayan, kita nyo naman diba? So ang gagawin natin, ang tatayaan natin dito ay yung, uh, winner. Pwede rin kayo maghalo ng handicap. So ituturo ko na rin yung pagsasabay na rin natin, no? So ang ating itatry ngayon, since parlay yung ating gagawin, kung nakikita nyo, Indiana Fever. So ito yan, ha. So kunyari itong isa, home. So nakita nyo yung two point two six na yan. So sasana, sasamahan natin siya ng, uh, Los Angeles Sparks, itong four point seven. Kita nyo yan, di ba? So yung susunod naman, dito sa may Washington Mystics, yung itong away naman ngayon. Ang pinaka-last natin gagawin is yung pang-apat, itong Dallas Wings. So, yung winner pa rin ang tataya natin.
Tapos, pwede nyo siyang i-check dito sa may parang clipboard sa gilid. So, pindutin nyo lang yan. Ayan, o, di ba? Kita nyo ngayon yung mga pinili nyong tatayaan sa parlay. Yung mga pinagsama-sama natin. Ngayon, yung mga multiplier nila is, uh, magsasama-sama dito. Ayan, kita nyo naman. three hundred twelve yung times niya. Pag, pag ano ah, pag swerte kayo. Ah. Ngayon, ilalagay mo ngayon yung kaya mo lang naman na i-bet, yung kaya mong mawala, sa tingin mo hindi naman masyadong ramdam sa buhay mo. So, yun lang itaya mo. So, gamble responsibly mga pre. Ah. So, try natin tong thirty-six. So, kita nyo naman mga pre, no? thirty-six pesos lang. Ang possible nyo pwedeng mapanalunan is eleven K. Pero hindi yan sure mga pre. Ah. Makukuha nyo lang yan kapag nanalo yung apat nyong tinaya na teams. Kapag talo ang isa dito, talo lahat yan. Pero kapag panalo lahat, makukuha mo tong price na to. Ayan. So, ayan, no? Kita nyo naman, di ba? thirty-six. Possible na manalo ng eleven K. Pero apat na teams lang yung tinaya natin. So, yan yung mga pwedeng mangyari na pwede nating tayan. So, ito yung gagawin natin ngayon. Tatayan na natin siya para makita nyo din. thirty-six pesos, no? Ipi-place nyo lang yung bet. So, pindutin natin yung bet. Uy, nag-error. Try again natin, ah. Uh, thirty-six. Bakit? Ay, nag-suspended. Bakit? So, palitan natin tong isa. So, hanap tayo nung pwede nating ipalit kasi nag-suspend yung isa. So, yun mga pre, no? Kaya pala nag-lock. Uh, bumaba yung ads nung isa. Ito yatang ano, uh, Dallas Wings, bumaba yung ads. So, makikita nyo thirty-six natin ay naging ten K na lang. Kanina, ano yan, eleven K. Bumaba yung times dito. three hundred twelve to kanina. So, tatayaan natin siya guys. Ibibet na natin. Ayan, nag-successful na siya mga pre, no? Betting successful. So, ang ma- screenshot natin. So, ang kalalabasan nito mga pre, uh, hintayin nyo to bukas yung game niya or hintayin nyo na lang talaga. Pwede naman yata kayong manood kung meron kayong mga site na pwedeng panooran. Dito rin yata pwedeng manood eh. So, kung gusto nyo naman matutong mag-parlay sa may Sportsplus, meron nga pala tayong video. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa may baba. So, dun nyo na lang tignan, no, yung malaki yung views nun mga pre. Ah. So, tapos nun, uh, yun lang naman. Maraming salamat sa inyo. Uh, gamble responsibly na lang. Maraming salamat mga pre.